Good day everyone! So ngayong araw is ililipat ko si Buttercup sa isang lugar kung saan maraming damo. Kasi 'di ba ngayon medyo nag-uulan, so yung mga damo sa likod ng bakuran is nabuhay. So lilipat ko siya doon para hindi na ako mag-provide sa kanya ng mga prutas o bumili pa ng mga gulay-gulay para i-provide para sa kanya. At saka, at saka maganda na rin kasi yung panahon, medyo umuulan. So ayun, makakasave na tayo doon sa mga damo at saka mayroon din mga insektos doon, insektos, insekto doon na kanyang makakain. So, nandito ang aking mga kagamitan sa pag mamanok. Ayan na. Huwag niyo nang pansinin yung ano, dyan. So, eto, kukuha lang ako ng scratch para sa kanya. Kunin ko lang to, minimalist. Yung, kumbaga sa ano is portable ito. Kasi sa maliit lang to, tingnan nyo guys. Diba? Kumbaga, sakto lang siya dyan. Maliit, portable. Ang gagamitin ko. Maganda pag inililipat-lipat mo, hindi ka mabibigatan. Lalo na kung mag-isa ka lang. So if ever guys, interesado <laughs> kayo dito, punta lang kayo sa TikTok shop ni Barangay Donna, nandun to, no? Puntahan nyo lang kasi available to doon. So let's go. So guys, dito ko siya ilalagay. Tingnan nyo naman. Buhay na buhay yung mga damo. Sinigurado ko naman dyan na walang ahas. Di ko lang alam pagbalik ko ngayon kung meron nang bumalik na si ahas. Pero wala naman so far. May palaka, mayroong mga insekto dito. Okay yun. Tsaka hindi ko naman siya iiwan dito ng matagal. Kumbaga, alalay lang sa oras. Okay. Okay. Pindutin ko lang itong kanyang pinakatakip. O, diba? Sa konting panahon niya dito, makakakain siya ng fresh na damo, mga insekto, makakapagkahig siya, kung ano man yung mga nandun, maliliit na kuhol, o di, mayroon siyang protina na makukuha. Kunin ko na si Buttercup para malipat ko na siya dito. At saka guys, tingnan nyo naman, hindi masyadong maaraw, hindi siya tutok ng araw, so safe, hindi siya magiging daing.
Guys, kung mapapansin nyo, mayroon ditong pugad. Bakit ko binigyan ng pugad? Kasi nakita ko yung kanyang itlog nagkakalat. Kasi di ba tapos na siya magparami, mag-breed. So tapos na. Ngayon, pinapahinga ko siya, pero di talaga maiiwasan na mangingitlog siya. Kaya binigyan ko siya ng pugad kasi para hindi makalat yung kanyang itlog. Para hindi matanggal sa, sa memory niya, sa isip niya na, ah, dito pala yung proper na pangitlog, hindi kung saan-saan lang. Para pag may partner na siya, doon pa rin siya mangingitlog sa pugad, di ba? Ang bigat ng pambigat ko kasi, ang bigat ng pambigat ko kasi masyado mahangin. Ay, kala ko hindi na siya mahuhuli. <laughs> Pero, mabait naman siya, hindi siya natutuka. Ang problema lang, hindi siya sanay sa hinahawakan, kaya ganyan. Kaya mo si Warhag, interesado, interesado siya kay Buttercup. Tara na, lipat ka na muna doon. Dadalhin ko yung tubig mo. Surprise! Dito siya. Dito siya. Ay, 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 ay. Tumama siya. Tumama siya dito, di ko nakita. Yan. Ngayon, obserbahan ko lang siya. Tapos, sobrang init ngayon, bibigyan ko siya ng electrolytes para refreshing na, mayroon pang, mayroon pa siya makukuha na mga pampalakas. So, let's go. Judge. Guys, ito yung ginagamit ko, yung sagupaan sa Electrogen na inumin para sa mga manok. Ito ay namana ko lang na kaalaman sa tito ko, na tito din ni Barangay Donna. Kaya nalaman niya, nalaman niya, nalaman ko na rin. So, nalaman na natin lahat. Hindi na sikreto yun. <laughs> So, ito, ipapainumin ko sa Electrogen ng sagupaan para sa mga manok. Siyempre, hindi ako magtitimpla ng pang-isahan lang para kay Buttercup kasi siyempre, hindi lang naman siya nauuhaw, hindi lang din siya naiinitan. So, pangkalahatan na. Para walang, ano, walang lamangan ba. O, diba? Ganda, oh. Water soluble talaga. Ganda ng pagkakatunaw. Parang ano, parang Fanta. Naabutan niyo ba yung Fanta lemon? Alam niyo na edad ko. <laughs> Kung naabutan niyo yung Fanta. Well, guys, this is it.
Bilis niya matunaw, oh. Actually, kung tutuusin, hindi naman na kailangan patagalin na pag, pagtunaw kasi tunaw siya agad. Para lang mahalo. So, it's time. Magpapainom na ako. Kaso yung kanyang inuman nandun sa kabila. Kukunin ko na muna. Guys, aano lang ako ha. Kukuha lang ako kasi masyadong mabigat. Kawawa naman yung aking mga maslas. Kumuha lang ako. Ito yung laman yan. Let's go! Ayan guys ha. Malilim yung lugar niya. Tingnan niyo. Dahil yan sa buko. Ayan. Oh, ito na yung inuman mo oh. Huwag nang umalis. Huwag ka nang umalis. Oh. Kami na. Sakto naman pagkakalagay ko kung nasan yung araw. Ay nako, dito ko na nga lang ipapasok. May araw. Oo, oo, oo. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Dito ka na muna. Babalikan kita. Maya-maya, magpakasawa ka sa damo. Okay? Guys, habang inaantay natin si Buttercup pagsawa dun sa damuhan, asikasuhin ko na muna to aking napakamaraming sisiw. Yung tatlong to ang ingay-ingay. Bali, ang mangyayari niyan guys, kukunin ko yung kanilang inumin, papalitan ko ng Selectrogen, tapos lalagyan ko sila ng pagkain. Habang inaantay natin si Buttercup doon. Oo na, oo na, saglit lang. Makulit. Kung gusto nyong lumabas, lumabas lang kayo. Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Ata. Ayaw nyo lumabas. Bahala kayo dyan. Napaka-bright naman ang kulay nito. Bayad ka talaga. Pangsakto lang. Para sa kanilang tatlo. Okay. Okay. Pag narinig nyo na yung click, nakalak na yun. Tig-iisa sila. Hanggang mamaya na yung pagkain nila. Bago matulog. Bago ko sila isinop. By the way guys, masarap silang alagaan kasi lumalapit sila sa'yo pag nandun ka na. Medyo mag magulatin lang sila pero friendly sila, friendly. Yung aking mga white kelso.
Oh. Oo, oo, oo. Naini, naini, naini na, oh. Snake, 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 snake. Oh, oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Halika. Oh, di ba? Napaka-friendly nila, oh. Oh. Mababait, mafi-friendly. Hmm. Inom ka doon ng Selectrogen. Dali, inom ka. Pakita mo sa mga kapatid mo na umiinom ka. Dali na. Inom ka, Ken. Inom ka. Ayun. Sige, mangan ka, mangan, mangan, mangan. Kain. Eh. Hmm, di ba? Sarap nilang tingnan. Maganda silang alagaan kasi mababait. Ah, mababait yan, oh. Ginugulo ko sila habang kumakain. Well, guys, iiwan na natin dito yung aking mga alaga. Tapos, babalikan na natin si Buttercup kasi it's time para siya ay sunduin sa kanyang solar. Sa kanyang lugar. Okay, guys, it's time na para kunin ko na si Buttercup kasi matagal na rin siya dyan. Tapos, mainit na. So, kaya ko siyang tanggalin kasi baka madaing. Tara na, tara na. Meron na siyang support na ganito. Dahan-dahan lang. Uy, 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 uy. Okay. Okay. Napaka bilis lang nitong maligpit. Kahit mag-isa ka lang. Hmm, di ba? May sumasama lang na damo pero caring-caring mo na. Diba? Siya. Let's go. Hatid ko na siya dun sa kanyang mismong lagayan, sa kanyang bahay. Di ba ang galing? Gaan-gaan lang. Konting sandal lang ang kailangan. Tapos, nandito ka na sa baluarte mo. Buttercup. Okay. Ganun lang kabilis, guys. Ganun lang kabilis yung araw na pamamasyal ni Buttercup. Siyempre, kailangan ko ibalik yung gulong. Ay, bigat. At ganun kasimple lang yung araw namin ni Buttercup. Pinakawalan ko lang siya doon sa may damuhan. Tapos gamit yung portable na scratch. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!